Grabe ang lakas ng ulan. Dagol! Okay ka lang dyan, Dagol. Si Dagol, oh, nakapayong si Dagol. Tatlong araw na walang hinto yung ulan. Grabe na. Grabe ng baha dito sa amin. Hindi na makatawid ng mga kanila, ano, kanya-kanyang mga bayan-bayan dito, puro baha. Ayos ka lang dyan, Dagol. Yung aso ko may bahay eh. May bahay yung aso. Oh, maulan ah. Yan lang ikaw ah. Ayan. Dagol! Natapos yung bahay ko. Grabe lakas ng ulan dito. Tatlong araw na walang hinto yung ulan.